Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Uh, sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ang aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, uh, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po lahat sa inyo ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lalo pa panggamot na pang rasyon. Andito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang. Panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, tiktik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang ibabahagi ko po ngayon po sa inyo lahat ay una po sa lahat po ay uh, papasalamat po ako sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na nasa taas na ginagabayan ako lagi pang araw-araw at niligtas sa kapahamakan, uh, sa kasamaan, disgrasya at lahat. Maraming salamat po sa inyo, Amang makapangyarihan sa lahat, na hindi mo kami pinababayaan. At maraming salamat din sa pinagkaloob mong espiritual uh, panggamot sa lahat ng mga karamdaman. At naniniwala po ako na palagi mo akong ginagabayan sa oras ng pangangailangan. Maraming salamat po si Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Uh, maraming salamat at ikaw ang uh, tagapagligtas sa buong mundo. Sana po iligtas mo rin po ang mga ibang tao na uh, karamdaman dyan. Maraming salamat po. Uh, ipapakita ko po sa inyo ito, i-upload ko po sa inyo ito, ang, ang unang poder, ang pangalan ng pitong anghel na bininyagan. Narito po. Ang pangalan ng unang poder po, uh, unang pangalan ng ay na bininyagan po, Michael Salve, Gabriel Dios, Rafael Suita, Will Casarca, Sitil Salakte, Jodel Mius, Barakwil, Stephanie. Ito po ay pitong pitong poder po ito na ipakakaloob ko po sa inyo na magagamit po sa pang-araw-araw, uh, yung paghingi ng tulong. Pakakaloob ko po sa inyo ito. Uh, kaya napamahal na po kayo sa akin ay ipagkakaloob po sa inyo para malaman po ninyo ang pangalan ng pitong anghel na bininyagan. Napakabisa po ito na alalay ng Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat.
Uh, ito hanggang pitong kwanto, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. Ito po. Ano po. Pakakal ko po sa inyo, kaso ito po isusulat kamay ko po sa kwan para kasi hindi nyo maintindihan kasi may pula-pula. Isusulat ko po, i, i, ingatan ko po isulat po sa kamay ko, ipa, i-upload ko po sa inyo para maintindihan po ninyo. Hindi po. Ayan po. Pang-apat na puder, panglimang puder, uh, pang-anim, pang-pito. Ito po yung the best po na panalangin kapangyarihan poder sa araw at gabi bago manggamot o magpakita ng manghimala po. Kalog ko po sa inyo. Maraming salamat po. Uh, sana po antay-antayin nyo po at palagi po nyong uh, paki-follow po aking Facebook page, uh, Hiwaga ng Pangasinan. Uh, tatanungin ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. Antay-antayin nyo po, i-upload ko po ito. Maraming salamat po. Ah, ang isi-share ko po ngayon po sa inyong araw na po ito ay yung uh, orasyon para sa puwing. Kung kayo po ay napuwing po, uh, usalin nyo lamang po ito if sa may if sa may puwing ng tatlong beses at mamili sa dalawa, orasyon po ito na orasyon na ito gusto nyo. Mamili lang po sa dalawa po ito na ito ay napakabisa po ito, nagamit ko na po ito na po. Uh, kung wala pa po kayong poder, magdasal po ng isang Ama Namin ng Panginoong Maria, sumasampalataya. At isunod po yung, mamili po kayo kung ano po yung ma-memorize nyo po dito. At ipo, ipo nyo sa puwing, puwing po ninyo. Kung may napuwing po ng mga anak nyo, ipo nyo sa puwing. Kung kayo po ang napuwing po, ay ang gawin nyo po ay usalin po nyo sa kalahating tubig po, ibuga po nyo sa kalahating tubig, tapos ihilamos po nyo sa puwing po ninyo. Kung kayo po napuwing. Pero kung ibang tao po na gusto po yung tumutulungan po, usalin nyo po itong orasyon po ito na uh, para sa puwing at ipo nyo sa mata po niya para matanggal ang puwing. Ay, huwag nyo pong paglaruan po ito kasi napakabisa po ito. Mamili lang po sa dalawang po ito. Uh, narito po ang unang orasyon po. Recutitam masur resorbo. Recutitam masurbo, uh, masur mas, resorbo. Recutita masur masurbo. Ay, yung pangalawa po, uh, Jesus Spirituino Olimaris Gigler Ilapos. Jesus Spirituino Olimaris Gigler Ilapos. Jesus uh, Spirituino Olimaris Higler, ilapos. <coughs> Sorry po. Dito po sa may puwing, kung gagamutin nyo may puwing ng tatlong beses. Kung kayo po ay napuwing, uh, kumuha po kayo ng kalahating basong tubig na malinis, tapos iipon nyo yung uh, orasyon po at ihilamos po nyo sa inyong mata at mawawala po yung puwing. Kung sinisipag naman po kayo, pwede nyo pong usalin po yung dalawa po ito. Isunod-sunod nyo po para bumisa, mas lalong bumisa po. Maraming salamat po. Narito po. Yan po. At maraming maraming salamat po sa mga nagsusubscribe palagi. Hindi ako pinababayaan. Kahit pa ilan-ilang lamang po ay hindi po ako pinababayaan. Sana po bago nyo po panoorin po yung aking uh, binahagi pong uh, video po ay mag-subscribe na po kayo at masusuklian po naman po yung sinusubscribe, uh, tinutulong po nyo sa akin. Pamamahagi ko po lahat po mga aking mga nalalaman po mga orasyon na panggamot at sa mga lahat po na mga magagamit po sa pang-araw-araw po. Tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Tatanungin ko pong lahat po. Maraming salamat po. At shout out po sa inyo lahat. Sana po ay huwag po kayo makalimot po mag-subscribe. Maraming salamat po. Para matulungan po ninyo. Maraming salamat, maraming, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Screenshot nyo po. Maraming salamat po.